Yo! Shoutout nga pala sa ex ko! Ibalik mo yung ginastos ko! <laughs> Ginastos ko.
Shoutout nga pala sa ex kong tarantado! Putang ina niya, ang dali yung hanap ng bago!
Yo! Shoutout nga pala sa ex ko! Magiko ko yo!
Ko crazy, magikog ko.
Uy, ex! Kita mo to? Di ba dahon to? Dahon-dahon din ako makamove on sa'yo!
Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang. Huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang. Problema sa lalaki, dapat di ininda. Hayaan mo silang magabo sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos
Yo! Shoutout nga pala sa ex ko! Ngayon, gwapo na ako!
You know, I want it!
Yo! Shoutout nga pala sa ex ko! Seryoso naman ako sa'yo! Ba't mo ako niloko?
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang mag.